Okay na to. Ito yung magiging caliper natin.
Boss, ang ginagawa nyo?
Ay, ito!
Oo.
Kinabit kasi ni Jax kanina. <laughs> Eh, nag-ano lang kami kasi
Excited eh.
Na-excite?
caliper. Ang ganda kasi ng bagong caliper ng Race Power. Ito sa likod.
Ayan. Oo, two pot.
Tupat tapos tupat yung harap natin.
Tapos ito yung harap natin, four pot. Hindi, four.
Four pot ba to?
Four pot yan.
Four pot yan, apat yan, oh.
Kabilaan.
Ayan, oh.
Hindi kasi, di pa kasi ako maalam sa mga parts ng motor.
One, two. One, two, three, four.
Ang akala ko, meaning ng two pot, one, two, tapos kabilaan na yon.
Hindi. Meron din.
Kasi ito, kaya two pot, kasi nga, one, kabilaan na rin siya.
Oh, hindi. Ito kabilaan siya pero tagdalawa. Four pot.
So, four pot yan.
Ah, four pot.
Ah, okay.
Ayan.
So, ito yung una natin kinabit kanina.
Oo, kinabit na nga natin eh.
Ngayon, day two na. Siyempre, kailangan malaman nila yung mga parts na ikakabit. Kasi kahapon, inubaran natin to eh.
Oo. Yes!
Nabaklas-baklas na, tapos natumba nga eh.
Nabagsak. Sino bagsak ng motor?
Ikaw.
<laughs>
<laughs> Yung parts natin.
Ayan.
Kadena, siyempre, by Race Power.
Race Power.
Tapos, match na rin.
Match na yan.
Race Power na sprocket.
Ayan. Sprocket.
So, gulong, R twenty-six, Corsa.
Sprocket set yan. Siyempre. Corsa.
So, ang gagamitin natin ay Race Power Suspense.
Ayan o. Race Power.
Ano tawag dito? Swing arm.
Swing arm.
Swing arm, swing arm. Light and swing arm.
So, swing arm, light and swing arm. Anong meron dito?
Plus, plus two.
Plus two.
Plus two.
Mas mahaba. Oo.
Anong kahalaga ng plus two?
Plus two, syempre, mas maganda yung tindig niya. Mas mahaba yung motor.
Huwag mo nakalabas yung ano nun.
Oo.
Naka, naka ano siya.
Naka, ano, naka-extension.
Tapos, tapos sobrang gaan.
Magaan talaga yan. Alloy yun eh. Pure alloy yan, oh.
Kaya ng isang daliri ko to.
Lighten kasi yan, lighten.
Sobrang ganda ng ano.
Oo. Tsaka alloy.
So, hindi tayong hindi pwede <laughs> gumamit ng Race Power suspension. So, ito.
Yan.
Pero ano mas okay? Walang tank o may tank?
Sa ngayon,
Para may habol pa natin. Kasi mag-request tayo kay Boss Arch.
oo.
Alam mo naman si Boss Arch.
Pero ngayon, ito yung meron tayo, walang tank. Pero pagka dumating yung may tangke natin, tsaka natin ilagay.
Yung may tank ang mas okay.
Oo, oo.
So, pagpipilian pa namin kung may tank o walang tank ang ikakabit natin ng suspension.
Oo. Yes. Oo.
Ito, anong hawak mo?
Siyempre, front suspension by Motaro. Ayan, oh.
Ganda naman ito, boy.
Lighten yan, boy.
Ay, ang gaan!
Lighten yan, eh.
Naka-adjust to?
Hindi. Ah, uh, stock siya, lighten.
Stock play.
Uh, stock play, stock height.
Pero maporma.
Oo, forma. Siyempre, lighten.
Ito.
Tsaka mas magaan yan kumpara sa stock.
Gano.
Yes!
So, ito yung kakabit natin.
Ano? Papakita natin.
So, ano magiging concept ng motor?
Malaysian.
Anong pagkakaiba ng Malaysian sa Indo tsaka Thailand?
Naka-mags ang ano, naka-mags ang uh, Malaysian, ang ang Thai naka rim set.
Ah, payat. Parehas kay ano, sa Raider ni Jawo.
Oo, payat.
Yun ang Thailand.
Yun, oo, yun, Thai, yun ang Thailand.
So, ito ang magiging concept ng ano natin.
Malaysian.
Bakit magma-Malaysian tayo tapos yung brand natin, Race Power Thailand?
Eh, syempre tayo, oo, pwede yun.
Pwede ba yun?
Tayo yung represent, representative ng Race Power sa Malaysia.
So, pwedeng gamitin ang Thai brand sa Malaysian concept.
Motaro Mags. Oo, pwede yun, pwede yun, oo.
Pwede yun.
Kung hindi ka naman talaga, ano,
Ganda! Boy, ang ganda nito.
eh, no, kulay blue. Okay naman yan, boy. You know? Ang gaan pati niyan, boy. Mas magaan yan.
Gaan!
Mas magaan yan sa, ano, sa iba.
Gano? Sa stock. Tsaka sa stock, sobra.
Oo. Ano yan eh, C N C.
Boy, oh, sobrang gaan niya, hindi bumibigay yung plastic.
one point six. Oo.
Uy, makinig ka!
Ano? Oo.
Hindi bumibigay yung plastic, oh.
Oo, ano.
Ganun siya kagaan.
<laughs> Tsaka ano to, ang sukat kasi nito.
Kasi alam mo naman, manahimik ka muna.
Ano ba yun?
Natutuwa ako sa mags kasi napupunit natin eh.
<laughs>
Pero, kayang-kaya.
Oh, di ba?
Ganun siya kagaan, gagi.
Plastic. Tapos ang sukat nito, one point six, one point six. Harap likod, one point six pareho.
So, ang magiging gulong tire size natin,
Ang tire size natin magiging eighty ninety.
na ako dito, boy.
<coughs> Yun.
Pero, estimated, kung babudget ang talaga ng ganito yung manunood, nasa magkano ang ganitong ano?
Yung ganito, ngayon kasi nagre-range ng presyo nito mga eight thousand, seven thousand.
Oh.
Pero eto, dahil Motaro, mas ano siya, mas uh, affordable price.
Nasa magkano to?
Mga six ata?
six something, no? Mura na.
six something. Oo, mura talaga yun, boy.
Mura to. Ganda.
Kasi kung talagang ano, gusto mo ng pang D A na na pang daily, Motaro ko, di ba?
Ganda nito. So, ito yung mga ikakabit namin parts.
Yes!
Motaro, C N C, mags.
Yes!
Ito yung nakakabit.
Race power!
Race power, um, sprocket set, pati kasama kadena.
Sprocket set!
C N C na four pot, tsaka two pot, brake calipers, race power suspension, Motaro front suspension, tapos, ano pa?
N C. Caliper. Caliper. Yes. Yon. Yan. Taro mags.
Motaro mags.
Tsaka Corsa tires.
Siyempre, hindi pwedeng mawala. Race power, swing arm.
Swing arm.
Gaan talaga nito, boy. Bukas start na yung build natin.
Yes. Kakabitan natin siya isa-isa.
So, mapapansin nyo, wala pa yung fairings. Kasi, may paplanuhan ko kung ano ba, decals ba, paint, o ano. Ano ba mas mas best?
Decals, paint, carbon.
Pasok ba yun sa ano, kahit anong gawin?
Oo, mas maganda carbon.
So, walang ano yun, walang, to, wala yung parang itong concept na to, dapat, ano ka lang, decals ka lang, walang ganon.
Wala, wala. Walang ano. Hindi, hindi. Wala, walang ganyan.
So, depende sa'yo.
Oh, depende. Depende na lang.
Okay, so yun yung mangyayari. Abangan natin yung magiging itsura niya, yung kaha nito. Pero sa ngayon, ganyan muna siya. At ito nga, kinukumpleto pa natin. May mga madadagdag pa actually. Hindi lang ito yon.
Oh, di pa tapos.
May mga parating pa na mga parts, pero sa ngayon, ito lang muna ma-introduce namin ng mga parts na gagamitin natin para sa bike build ng sniper na to. And also, sa bike build na to, wala pang pangalan.
Oh, wala pang pangalan. Anong papangalan mo?
Hindi ko alam eh. Try nyo nga guys, comment kayo ng may papangalan sa sniper na to. Kung ano sa tingin nyo? Malaysian concept to, so ano yung maiisip nyong pangalan para sa motor?
Oh, ako may naisip na ako eh.
Ano isip mo?
Manong.
Ah? Bakit Manong?
<laughs> Manong yung may-ari nito.
<laughs>
<laughs> Manong.
Ano to? M.
M. Ma...
Manyak. Ay, mali, <laughs> sorry.
Gagi! Tantado ka! Hindi, pangit nun!
<laughs>
Ano ba? Ah... Uh...
Hindi, sabihan mo sila mag-decision na muna.
Oo, oh, oh, comment down below guys.
Comment nyo sa baba kung ano yung mga ipapangalan natin sa motor na to. Pero yun nga, simula na bukas ang bike build. So, powered by Race Power and Motaro. Uy! Huwag mo paluin!
Ano? Hindi, sorry, sorry. Hindi, ano, no, binabasbasan kita para sa bike build na to.
Ay, hindi.
Galingan mo. Ano yun, ano yun?
Hindi mo ito binabasbas.
Ano yun?
Binabasbasan kita. Huwag kang umano, huwag kang umano.
Teka lang.
Binabasbasan kita, Jax. Naturuan mo ako sa bike build na to kasi wala akong alam.
<laughs> Naway, naway magka-knowledge din ako ng marami pa.
Magka-analyze tayo. So, Abangan nyo yung mga susunod na araw. Isa-isahin natin itong mga parts na ikakabit natin. Let's go! Project Power, wala pang pangalan. Yun na.